Ang mga doktor ang ating inaasahan na tutulong sa atin upang gumaling sa karamdaman o injuries na ating natamo. Ngunit paano kung ang doktor na dapat ay magpapagaling sa iyo ay isa palang walang awa na serial killer at imbes na bigyan ka ng gamot para sa iyong karamdaman ay unti-unti ka nitong patayin ng hindi mo nalalaman? Ito ang istorya ni Michael Swango, isa sa ilang mga doktor na nabansagang The Angel of Death. Bago ko ituloy ang istoryang ito, mag-subscribe na sa aking channel kung hindi ka pa nakasubscribe at pindutin ang bell icon para ma-notify sa mga susunod na istorya. Linggo-linggo akong nag-a-upload ng istorya tungkol sa mga kriminal para ikwento sa inyo habang nasa mahabang commute, break time sa trabaho o eskwela, o habang nagmimerienda kasama ang pamilya o mga kaibigan. Maraming salamat sa inyong pagsuporta. Tara na at ipagpatuloy ang istoryang kriminal na ito. October, year 1954, ipinanganak si Michael Swango sa Tacoma, Washington, ngunit pinalaki ng kanyang mga magulang sa Quincy, Illinois. Sa labas ay tila normal na may pangkaraniwan na pamilya ang mga Swango. Ang tatay ni Michael, si John Virgil Swango, ay nag-serve para sa Marine Corps at nakipaglaban sa Vietnam, habang ang nanay naman ni Michael na si Muriel ang tumayong ama at ina sa kanilang bahay. Dahil sa pagiging Marine ng tatay ni Michael ay palagi itong wala sa bahay at kung siya naman ay nasa kanilang tahanan ay nagiging sobrang higpit ng mga rules sa kanilang bahay. Pangsundalong disiplina ang itinuturo ng tatay ni Michael sa kanya. Ngunit malaking tulong para sa batang si Michael ang pagiging disiplinado. Dahil dito ay nakakapag-focus siya sa kanyang pag-aaral. Ngunit bukod sa pag-aaral ay natuklasan din ni Michael ang isa sa kanyang hilig. Ang hilig na ito ang magseselyo sa kapalaran ni Michael. Ang hilig na ito ay ang kamatayan. Nang pumanaw ang ama ni Michael, ay natuklasan nito ang mga nakatagong dyaryo ng kanyang ama tungkol sa mga car crashes at iba pang madudugong crime scenes. Ngunit bago maging doktor ay nagsilbi muna si Michael para sa kanyang bansa nang tahakin nito ang parehong landas na tinahak ng kanyang ama. Sumali ito sa Marine Corps matapos makagraduate ng high school bilang school valedictorian at nakakuha ng honorable discharge noong 1980. Matapos magsilbi para sa kanyang bansa ay saka lamang nag-enroll si Michael sa college. Umattend ito sa Quincy College, ngayon ay kilala bilang Quincy University, kung saan nag-major siya sa biology at chemistry. Sa mga panahon na siya ay nasa college, dito nahilig si Michael sa mga poison na maaaring nagsimula dahil sa kanyang thesis sa chemistry dahil masyadong nakafocus ang kanyang thesis sa mga poison.
Nakagraduate si Michael sa Quincy bilang summa cum laude at matapos ito ay nag-enroll naman si Michael sa Southern Illinois University School of Medicine kung saan napansin ng kapwa niya kaklase, maging mga professor, na napakatalino ni Michael ngunit kadalasan ay tinatamad ito. May mga kaso pa nga na tinanong siya ng kanyang mga profesor na ituro kung saan ang posisyon ng puso ng tao mula sa isang x-ray, ngunit hindi ito masagot ni Michael. Dahil dito ay muntik na siyang hindi makagraduate. Dagdag sa katamaran ni Michael sa pag-focus sa kanyang practice, ay tila mas gusto pa nitong maging attendant sa ambulansya. Para kay Michael kasi ay mas gusto niyang makita ng malapitan ang mga sugat o injuries na natamo ng mga pasyenteng isinasakay sa mga ambulansya. Mas lalo pang nalagay sa peligro ang edukasyon ni Michael nang mahuli siya na dinadaya ang kanyang OBGYN report. Halos singnipis ng buhok na lang ang tsansa ni Michael na makagraduate, ngunit pinagbigyan siya ng pangalawang pagkakataon ng kanyang mga professor sa kondisyon na pagsisipagan na ni Michael ang kanyang practice at kung muli niyang tatapusin ang kanyang OBGYN report mula sa simula. At kahit na mismong ang dean ng Southern Illinois University School of Medicine na ang nagsabing poor performance ang report ni Michael, ay nakakuha pa din ito ng internship sa Ohio State University Medical Center at dito nagsimula ang lahat. Kapansin-pansin para sa mga katrabaho ni Michael na tuwing siya ang nakaschedule para i-check ang mga pasyente, ang mga magaganda ang progress at malapit na gumaling na mga pasyente ay biglaan na lang namamatay. Nagsimulang magsuspetsa ang hospital nang mahuli siya ng nurse na nag-i-inject ng medication sa isang pasyenteng maayos ang progress ng recovery at nang sumunod na araw ay biglaan na lang lumubha ang sakit ng nasabing pasyente. Dahil sa pangyayari ay naging solido ang suspetsa ng nasabing nurse. Matapos ito ay nag-report na sa hospital ang nurse na nakahuli kay Michael upang maiwasan ang mga kahina-hinalang pagkamatay ng mga pasyente, ngunit imbes na pakinggan ng nurse ay nakatanggap pa ito ng reprimand mula sa hospital administrators dahil sa tingin ng mga ito ay paranoid lang ang nurse kaya hindi nila sineryoso ang kaso at hindi na tinutukan ang investigasyon.
Ngunit upang maiwasan ang iba pang skandal tungkol sa misteryosong pagkamatay ng mga pasyente, ay inilipat ng hospital si Michael sa ibang area ng hospital, ngunit sa kabila nito ay hindi pa rin huminto ang misteryosong pagkamatay ng mga pasyente. Ngunit kung inaakala niyong sisipain na si Michael ng hospital dahil dito ay nagkakamali kayo, sapagkat pinabayaan lang ng hospital si Michael sa kanyang mga kabulastugan. Katunayan niyan, nasipa lang si Michael sa hospital sapagkat nagsimulang bumaba ang performance ni Michael, pati na rin ang paglakas ng mga haka-haka na siya ang dahilan sa mga misteryosong pagkamatay ng mga pasyente. Nang sibakin siya ng Ohio State University Medical Center, ay nagdesisyon si Michael na bumalik sa Quincy at dito ay nakakuha ito ng employment nang i-hire siya ng isang ambulance company. Ang problema, hindi gumawa ng background check ang ambulance company at hindi nalaman ang misconduct behavior ni Michael nang magtrabaho ito dati bilang ambulance attendant habang nasa college. At dahil dito ay muling nabigyan ng pagkakataon si Michael na magawa ang kanyang mga kakilakilabot na mga gawain. Sa una ay ang napansin ng kanyang mga katrabaho kay Michael ay ang kakaiba nitong ugali, pati na rin ang kagustuhan nitong makakita ng mga sugat at iba pang mga malalang injuries. Ngunit matapos pa ang ilang mga buwan ay kakaiba na ang napapansin nila kay Michael. Mula kasi nang makapasok si Michael sa kanilang company ay nagsimula na silang magkasakit pa isa-isa. At di nagtagal ay nalaman na nila kung bakit. Isang katrabaho ni Michael ang nakahuli sa kanya na naglalagay ng ant poison si Michael sa pagkain at inumin ng kanyang mga katrabaho. At di gaya ng Ohio State University Medical Center, agad na umaksyon ang ambulance company laban kay Michael at inireport sa pulis ang pangyayari. Agad din naman na inaresto ng mga otoridad si Michael at napatawan ng 5 years sa bilangguan. Ngunit dahil sa good conduct ni Michael habang nakabilanggo, ay nakulong lang ito sa loob ng 2 years. Nang makalaya sa kulungan, ay lumipat naman si Michael sa Virginia, kung saan nakakuha ito ng trabaho bilang isang career counselor. At gaya ng kanyang nakaugalian, sinimulan din ni Michael na lasunin ang kanyang mga katrabaho. Ngunit bago pa lumala ang sitwasyon, ay agad na sinipa ng kumpanya si Michael. Matapos ito ay muling naghanap ng trabaho si Michael at natanggap naman itong lab technician sa loob pa din ng Virginia. Muli ay nagsimulang lasunin ni Michael ang kanyang mga katrabaho at habang nilalason niya ang ilan sa mga nagtatrabaho sa hospital, ay nakatagpo naman si Michael ng isang nurse na ang pangalan ay Kristen Kinney at na in love ang dalawa sa isa't isa.
Nang magtagal pa ay tila bahagyang nagsawa si Michael sa paglason sa mga trabahador ng isang maliit na hospital. Ang gusto ni Michael ay sa mas malaking hospital magtrabaho at dahil dito ay nagpasya si Michael na gumamit ng pekeng pangalan at pekeng mga papeles. Mahusay si Michael sa paggawa ng mga pekeng papeles at ang husay niya sa nasabing pamemeke ang naging tiket niya papuntang South Dakota kung saan nakakuha ito ng residency sa isang hospital. Dahil dito ay lumipat si Michael kasama ang kanyang girlfriend na si Kristen sa South Dakota. At sa South Dakota ay daladala pa din ni Michael ang kamatayan sa kanyang likuran nang magsimulang magkasakit at mamatay pa isa-isa ang mga pasyente doon. Ngunit hindi pa rin sapat ang lahat ng ito para kay Michael. Ang gusto niya ay sa mas malaking hospital siya maghasik ng lagim. At dito ay nagawa ni Michael ang pinakamalaking pagkakamali niya sa kanyang killing spree nang mag-apply ito sa American Medical Association. Malaking pagkakamali para kay Michael ang pag-apply nito sa American Medical Association sapagkat hindi gaya ng mga unang hospital na kanyang napasukan ay gumagawa ng malalim at masuring background check ang American Medical Association. At sa background check na kanilang ginawa ay nalaman nila ang mga kahayupan na ginagawa ni Michael sa mga pasyente ng mga hospital na kanyang napasukan, pati na rin sa kanyang mga katrabaho. Ang impormasyon na kanilang nahukay patungkol kay Michael ay agad naman na pinadala ng American Medical Association sa direktor ng University of South Dakota na agad naman na kumilos at sinibak sa pwesto si Michael. At nang malaman ni Kristen, ang girlfriend ni Michael, ang mga impormasyon na ito tungkol sa kanyang boyfriend ay labis itong nagulat at nanlumo, ngunit pinili pa rin nito na manatili sa tabi ni Michael. Sa kabila nito, sa hindi maipaliwanag na dahilan, ay pati ang kanyang girlfriend na nanatili sa kanyang tabi ay sinimulan ni Michael na lasunin habang naghahanap pa ito ng panibagong mapapasukang trabaho. Nagsimulang makaramdam ng matinding migraine si Kristen sa tuwing kasama niya si Michael at nawala lang ang matinding migraine na kanyang dinaranas nang bumalik siya sa Virginia. Habang nasa Virginia si Kristen ay patuloy pa rin siyang kinakausap ni Michael sa tangka nitong mapanatili ang apeksyon at tiwala ng kanyang girlfriend, ngunit nagsususpetsa na din si Kristen sa kanyang boyfriend at nang chinek nito ang kanyang bank account ay doon lang niya nalaman na inubos pala ni Michael ang kanyang savings sa kanyang checking account.
Lubos na nasaktan at na-depress si Kristen dahil sa kanyang nalaman at imbis na lumaban ay nagpasya na lang itong bawiin ang sarili niyang buhay nang barilin nito ang kanyang sarili sa dibdib. Habang matinding kalungkutan at pagka-depress ang sinasapit ng kanyang girlfriend na nauwi sa pagbawi nito sa kanyang buhay, si Michael naman ay patuloy pa din sa pag-apply at naging successful ang paghahanap nito ng employment sa panahon na ito kung saan kinuha siya ng VA sa New York para sa isang medical position. At habang nagtatrabaho dito, ay muling nagsimula ang kasindak-sindak na gawain ni Michael sa mga pasyente. Muling nagsimulang magkasakit ang mga pasyenteng magaganda ang recovery progress, habang ang iba naman ay sa kasamaang palad ay binabawian ng buhay. At dahil sa patuloy na gawain ni Michael ay sa wakas, umabot na sa radar ng mga otoridad ang kademonyohan ni Michael. Ngunit bago pa sila makapag-imbestiga, ay naramdaman ni Michael na kumikilos na ang mga otoridad upang siya ay hulihin, kaya mabilis itong nagdesisyon na lumabas ng bansa. Nagtungo si Michael sa Africa kung saan ipinagpatuloy nito ang walang awang pagpatay sa mga pasyente. Palipat-lipat din ng lugar si Michael sa Africa, ngunit sa bansang Zimbabwe siya nanatili ng matagal at doon ay ilang mga tao ang namatay dahil sa kanyang kagagawan. Matapos magsawa sa Africa ay napag-isipan naman ni Michael na mag-apply ng residency sa isang hospital sa Saudi Arabia. Nag-apply siya online, ngunit ang sabi ng hospital ay kailangan niyang pumunta sa interview ng personal, kaya naman agad na nag-book ng ticket si Michael patungo sa Saudi at sa kasamaang palad para kay Michael at swerte para sa mga otoridad, mayroon palang hindi inaasahang layover ang flight ni Michael sa Chicago. Agad na kumilos ang mga otoridad kasama ang FBI ay agad na inaresto si Michael sa airport matapos makalapag ang eroplano na kanyang sinasakyan. Sa wakas, para sa publiko ay mahihinto na ang pagpatay sa mga walang kalaban-laban na pasyente na dapat ay nagpapagaling sa hospital kung saan nagtatrabaho si Michael. Ang problema, walang sapat na ebidensya ang mga otoridad para makasuhan ng murder si Michael. Ngunit nakahanap pa rin ang mga otoridad ng paraan upang hindi na muli pang makatakas si Michael mula sa kanilang mga kamay. Sinampahan ng mga prosecutor si Michael ng multiple counts of fraud dahil sa mga pekeng dokumento na ginawa nito upang makapag-apply sa iba't ibang mga hospital. Dahil dito ay napanatili nilang nasa bilangguan si Michael habang naghahanap pa sila ng sapat na ebidensya para sa kasong murder.
At di rin nagtagal ay nakakuha na ng sapat na ebidensya ang mga otoridad. Sa huli ay kinasuhan si Michael ng 3 counts of murder at iba pang charges. Habang nasa trial ay pinapili ng hurado si Michael. Kung mag-plead ng guilty si Michael ay maiiwasan nito ang death penalty. At kung hindi naman ay may tsansa itong subukan kung komportable nga bang upuan ang silya elektrika. Maaari din siyang ipatapon ng mga otoridad sa Zimbabwe upang doon harapin ang mga murder charges laban sa kanya at doon ay siguradong mapapatawan siya ng parusang kamatayan. Sa huli ay pinili ni Michael na mag-plead ng guilty at napatawan siya ng life in prison without the possibility of parole para sa 3 counts of murder. Isang murder case sa Ohio at dalawa naman sa New York. Bagamat nakasuhan ng 3 counts of murder si Michael, ay pinaniniwalaan ng mga otoridad na umaabot hanggang 60 ang mga taong pinatay ni Michael. Hanggang ngayon ay nakakulong pa din si Michael kung saan siya mabubulok at sa huli ay mamamatay. At kahit na sa tatlong kaso ng pagpatay lang siya nasentensyahan, ay ayos na ito sapagkat nailayo na ang killer na ito na ang tinatarget ay ang mga walang kalaban-laban na mga pasyente. Ito ang istorya ni Michael Swango, ang isa sa mga doktor na tinaguriang The Angel of Death. Maraming salamat sa inyong panunood. Kung nagustuhan nyo ang video na ito, ay hinihikayat ko kayong mag-subscribe at mag-like. Malaking tulong ito para sa channel. Muli, ingat kayo palagi. Ingat sa mga kriminal na pagala-gala sa labas.